Since nasa palengke na po pala tayo, ayan, namili na tayo ng panangkap para sa ating ulam for today. At yung mga gagamitin nating sangkap para sa linggo po, ayan, binili ko na din po pala para hindi na tayo mamalengke ng Sunday kasi mapupuyat tayo ng Saturday. At ayan po, no, nakabili din tayo ng saging, pandagdag po natin yan. Bali, overripe po na saging yan, pandagdag natin sa gagawin nating banana cake. At ayan po pala yung asawa ko, naghihintay na siya sa trike. At pag nakita nyo na po sa mga grocery store, tong mga ganitong klase ng, ayan, panangkap po, yung maramihan. Tapos pangmatamisan. Feel na feel na po natin ang Christmas pag ganyan po, no? At ayan, no, dumiretso po tayo ng kay Aling Puring para bumili naman po ng mga palta para sa pa-order pa din po natin ng Sunday. Para kahit hindi tayo agad magising nun, okay lang. At ayan po, pag-uwi natin ng bahay, hinayaan ko po muna dyan yan. Kasi, ayan, nilabas ko po sa ref or sa freezer yung ating saging na overripe po. At kakain po muna pala ako bago natin gawin yung ating, tawag dito, banana cake. Bali, nagpa-order din po pala ako. Tagal nating di nagpapa-order ng banana cake. Siguro mga magto 2 years na po. At kailangan po na overripe na overripe po yung gagamitin nating saging. Ayan po, nakita nyo po, no, hiwalay po yung wet ingredients sa ating dried ingredients. Bali, yung recipe po ng ating banana cake, siguro po, itatry ko siyang i-video sa susunod po ni mga kasawlo. Kasi alas naka-fast forward po pala tong video natin na to. At ayan, pag na, bawal po kasing i-ano yan eh, i-overmix. Pag pwede na po yan, ayan, i-set aside muna natin, i-rest muna natin siya. Tapos lalagyan natin ng parchment paper yung mga ano natin. Yung leche flan molder po or yung lanera natin. Yan po yung ginagamit ko sa ating banana cake. Tapos, ginagawa ko po, kinikilo ko po pala yung ano natin para pantay-pantay po yung laki niya at saka pare-pareho po yung bigat niya or yung weight niya. Share ko lang po ng mga kasawlo. Dati po, nung nagtitinda pa tayo ng banana cake or nung di pa tayo masyadong busy na lulugarin pa natin siya. Alam niyo po, nakakabenta tayo ng nasa 60 plus po na banana cake po. Praise all to God po. At ayan, nilalagyan din po pala natin yan ng chocolate chips. Semi-sweet po pala yung gamit nating chocolate chips ever since para hindi siya gaanong matamis. At nilalagyan po natin yan. Anong tawag po dyan? Dati po hindi ko nilalagyan ng ganyan eh. Pero ngayon, parang namurahan na lang ako. Kaya ayan, nilagyan natin.
Yung per llanera po pala niyan is 100 pesos po nating binibenta. Sulit na po. At ayan, pinreheat ko po muna yung oven ng 35 minutes. Tapos, nasa 190 degree dapat po pala yung ano niya, yung heat niya. Pero ako po, since mahina na po yung oven natin, nilagay ko po siya sa 200 for 30 minutes. At ayan po, habang nagsasalang po tayo ng banana cake, mga kasawlo, nagluluto na po pala ako ng ulam natin na tinolang manok na may sali. At ayan, pag ganyan po, nakita nyo pong may basa pa, tusukin nyo po. Hindi pa po luto yan. Kailangan natin mag-add ng 5 to 10 minutes or pag dry na po yung stick, pag tinanggal nyo pong ganyan, pag dry na po, wala nang basang ganon, ayun, luto na. At ayan no, bago tayo magpahinga, niluto ko na po pala tong ating pasta kasi mamaya pupunta pa tayong school para kumuha po ng card ni Rai Rai at saka medyo nakipag-meeting po tayo para sa darating na Christmas party po nila. At pandali lang po ako ng pandali sa school, mga kasawlo. Sabi nga ni Sis Weng, hinahanap daw niya ako, sagli ala ako kanu. Kasi po, ayan, inahabol natin yung pa-order natin ng alas 5. Alas 3 po tayong pumunta ng school. Siguro nakauwi po tayo ng 3:30 past na. Eh, kailangan pa po nating maghiwa ng mga gulay at saka mga gagamitin natin para sa pa-order natin ng 5 p.m. Ayan. Kaya yung ginawa ko po, dalawang kalan na po yung ginamit ko para sa ating pansit canton at saka carbonara. Yung ano naman po, yung puto, nailuto ko naman na kaninang nagpapahinga po tayo habang nagluluto tayo ng banana cake, nailuto ko na po yun. Kaya itong dalawa na lang po yung niluto natin. Bale, 3 for 1K po yung order ni Ate Diana Gomez. At grabe, nagbigay po siya ng tip na 60 pesos. Thank you po. God bless you more po. At ayan na po pala yung order ni Ate Diana. Pansit canton, carbonara, at saka puto. Tapos yung banana cake na binake natin kaninang umaga ay i-deliver na din po natin ng alas 5. At gamit na gamit po yung drawer natin, no, yung dating drawer ni Rai Rai. Ang ganda pong pang-deliver natin kasi hindi siya malaki. At ayan, nung mga bandang bago mag-5 po ay na-deliver na po natin yung order ni Ate Diana. At salamat po sa mga umorder. God bless us all po. Bye!